Guys, nandito na tayo sa event ng Cauayan Bodybuilding na palaro ni Mayor at ni Boss JP ng Supplement Hub at jfit. Nakikita nyo po, mag-start na tayo ng 2 PM. Na may mga booth tayo dito ng A1, Supplement Hub. Saka yung prota natin nasa taas. Mamaya mag-start na tayo, guys. Meron din pala tayong event ng arm wrestling kay Sean. Andito po sila sa gilid ng stage. Testing natin sila, testing natin si Sean.
Eh, testing.
Ah, sige. So, alaga. Continuous 1, 2, 3.
Ang head pala nila dito si Sean na pinaka-leader nila. Si Sean pala top 2 ng Arm Wrestling Philippines. Siya ang top 2 sa Pilipinas. Guys, si Sean pala ang head ng arm wrestling dito sa Cauayan.
Arm.
Siya ang top.
Hindi ako.
<laughs> Hindi, siya lang pala mag-organize ng arm wrestling dito.
Hindi ako. Arm Nation.
Top 2 ng arm wrestling sa Philippines. Pakilala mo siya.
Guys, ano, makakasama natin ngayon yung team ng, tawagin ko na yung head ng team, ano ulit?
Isabela.
Isabela. So, nakakatawa kasi marami palang community dito.
Notorious Isabela po.
So, napadayo kami. At salamat din syempre kay Coach Wins at kay Sir JP kasi sinama niya kami dito. So, abangan niyo mamaya, makikita natin sila mag-exhibition.
Oo, sample, oh, sample.
Sample daw.
Ano, try mo?
Takot ako eh.
Try mo ba?
Baka ma-injured tayo eh.
Hindi lang.
Ina. Bro, pero sa'yo mo. Uy, ina mo.
<laughs>
Ang tigas.
Ako nga, ako nga.
Try mo nga, son.
Pagka umata kasama mo ito,
Try mo nga.
Ayun, ito.
Ano, bro?
ito marunong ito eh.
Pilitin mo to na mapalaro mamaya. <laughs> Matalo ka, matalo ka. Joke.
No.
<laughs> Para maganahan siya.
Ah, bigat na ito.
Mabigat.
Eh, lahat ng pwersa sa paa, sa braso na punta eh. Puta.
Mabigat?
Oh, pwede ito maglaro.
Pwede to, pwede to. Oh, masyado kang umiikot ah. Medyo, yan. Medyo shoulder square lang din. Ah. Sige.
Yan.
Catch mo lang muna. Yan.
Tibay ni Jason ah.
Oo, tibay.
Alright. Yan.
Lakas.
Yun, ang pwede ka eh. Ang ano lang, minsan nakakadelikado lang yung pag gumaganto ka na.
Pwede nga mabigat, mabigat.
Kasi pag umatake yung kalaban, ito yun, break arm to eh. So, kailangan nakaharap lang lagi. Try mo, yeah. One lang.
Flex ng braso.
Starting mo, pag nag-ready go, huwag mo muna isipin to. Ang isipin mo muna ito. Para ma-engage mo to. Sige, tingnan mo. Flex mo to.
Mabilis ba ito? Baka
Yan. So, yan muna.
Oo nga, no.
Normally kasi kapag yung mga beginners, ito, oh, try mo yung ano iganto mo.
Oh, ganun.
Pag ready, go.
Oo.
kaya mo pumasok.
Tama, pag ginanto kita, ma-hold mo ako.
Oo.
Unlike pag, sige, hold mo ako. 1, 3, go. Mahirap, di ba? Kasi hindi mo siya ma-flex. Yun lang muna.
Pero mabilis mo.
Tapos, yun, pag nakaganyan ka na, ang next movement, two movements lang naman. Sige, one, tapos down.
Ano lang, slow pull lang. I-go kayo.
Yung down mo, wag shoulders. Parang, di ba naka-align to?
Parang testing nga lang nito.
Baba, ganito bro, bababa ka talaga. Kasama katawan.
Ah, gaganon ka.
Oo. So, bababa mo tong elbow. Di ba humaharang ka dito? So, parang gaganto lang dito. Tapping. Yan! Yun. So, two movements lang yun. One and two. Ready? Go. Then down.
Oh, tigil lang din. Oh, may pareho malakas ah. Nakinig din si Carl Macauri ah. Ay, wait lang, Carl. Napipigilan ka ng pagbaba mo dito. So, uusig mo doon, yon.
Ah, kaya para bumaba ako.
Oo. So, ganun lang siya.
Ikaw din eh. Nakaganon din ako eh.
<laughs> Kaliwa.
Nakaganon ako eh.
Pero match ah, match ah.
Kaliwa. Hindi, pag kaliwa.
<laughs> Tingnan mo yung pwesto ng kamay ni... Parang kasi silang Carl eh. Go. Slow lang din. Okay. <laughs>
Bigat, bigat, bigat.
Be, mas mapapansin mo sa start, mas nakaganto siya.
Ano? Oo nga no, pag naganon mo. Oo, nakaganon siya eh.
Oh. Yun. Yung kita mo yung siko niya, bumababa. Ganun yung kulang mo kanina. Alright. Go! Okay, 1-0, stop. Alright, 1-0 para kay Brandon. So, susunod niyo yung position. Get your grip. Go! Go, go! Go, go! Go, go! Go, go! Go!
Okay.
Alright, stop! So, pin. Alright, 2-0 currently. Currently 2-0 na kay Brandon.
Sali ka ba?
Hindi, dapat muka. Laban ako, muka. Mukha sa muka.
Sapakan.
Hindi, mukha.
Leg wrestling.
Oh, leg wrestling lang.
Hindi, dapat meron din yung sapakan, no?
Grabe, <laughs> grabe si Mike.
Headlockan.
Brutal. Lodge. Lodge, Mr. Sapato. Inaabong kita, headlockan. Headlockan.
Headlock.
Hindi, alam mo yung beso-beso, pisngi sa pisngi. Sinong mabali yung leg, siya yung talo.
Eh, mas mahirap naman yun kaysa yung sapak.
Trip talaga ng sapak.
Sapakan na lang.
Sapakan. Sapakan trip. Si Myra trip, sapakan.
Those hands. Go!
Labanan ko sana kaso meron na, may katapat na eh. Okay sana, panoorin nyo guys. Malulupit tong mga to. Pag ako sumali dyan, talagang talo ko siyempre.
Hello.
<laughs> Bodybuilder lang tayo.
Go!
So, stop nila sa gitna. Titignan natin. Ngumingiti-ngiti lang si Manuel. Elbow drop. Sige. Running elbow ni Leo. Alright. 1-0 para kay Manuel. Too much!
Chill lang, no?
Oo, pero nahirapan siya sa akin kanina eh. Pero ano yan, okay yan, kaya niya.
Ay.
Na-training ko na yan. Galing mo, bro.
30 seconds rest, and then round 2.
Top 3 na lang.
Plus ano eh, plus 50 na strength.
Oh, plus 200 yan. Hindi lang plus 200 yan. Pang international na ito eh. Oh, ayun oh. Oh, JP to.
Close your eyes. Go! Almost. Go, Neo! Alright. Come on, forward, forward. Alright. 2-0 para kay Manuel. Go!
Joven? Ah, Joven.
And Joven, you know! Alright, sige. Round 1, open, open. Close your thumbs, close your hands. Go! Stop! 1-0 para kay Jason.
Pwede ba isa lang?
Pag nanalo ulit si Jason, mag-uubad ulit ng short.
Close your thumbs. Go!
Go, Joven!
Strap match! Hands, go!
You know, get Joven! You know!
Okay, flash pin! Bye!
Okay guys, so thank you Arm Nation, thank you sa mga
No mercy! No mercy, Pilay.
Men's bodybuilding. Pila sa'yo mamaya. Ang dami nun eh. Hindi ko alam kung anong ibibigay ko kung paano sila i-score eh. Kung wala naman makatibag sa'yo, kahit sa pinakadulo. Meron siguro kung pagod na pagod ka na.
Ayun, ganun.
Sino makatalo may 2,000?
Hindi, pwede.
Okay.
Boss JP, pag nandito ako, huwag kang kabahan. I got you, bro. Partida yan, naka-diet pa yan, ah. Magkakaroon tayo ng second exhibition match ng arm wrestling between number 1, number 2 ng Philippines versus number 1 ng Isabela. And then mamaya, meron tayong free for all. Subukan ninyo kung kaya nyo patumbahin yung number 2 sa Philippines. Meron kayong cash prize, meron kayong A1 products, meron kayong JFit supplement, and JFit apparel products. Okay? Pwede kahit sino sumali ha. Mamaya sa free for all. Ngayon meron na tayong one-on-one.
Uy! Ito na naman. Sali ako doon? Oo. Huwag na, pagbigyan natin sila.
Yan, pahinga.
Salamat! Let's go! Go!
Santiago, Master.
Ay, ginagawa mo ah. Leo, ano ginagawa mo?
Nakangiti pa.
Ready, go!
Kita, pro mo. Pabalik na Cavite yan.
Lakas, lakas.
Yeah.
Patay ka! Patay ka! Patay ka! Hila! Hila! Wala ba? Yun lang! Aray!
Round 3, 2-0. Talo pa to, dito tapos na.
Oh, na pare! Todo mo! Bang! Todo mo! Bang! Bang!
Pakita mo kung sino ka, Leo. Pakita mo kung sino ka.
Ano, sino ka?
O, ikaw naman.
Kulang ka sa ngiti.
Hey, good job, good job, good job, good job.
Pila lahat!
Edmar! Edmar!
Wala, grabe naman yung braso niya, parang leg.
You know, Sean version 2, oh. You know,
Ready, go!
Next, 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 next.
Ready, go!
Ako na nga eh. Wala, wala. Next, next.
Ready?
Alright.
Pin na, pin na, pin na, pin na.
Huwag aalis yung mga pamilya, may giveaway. Go.
Yun na. Pin na, pin na, pin na, pin na, pin na. Ready, go! Ready, go!
Ah, wala na ako. Hindi ko na kaya matake. Dedepensa na lang ako. Ah, wala na. <laughs> Gas out na ako. Oo. Try tayo on.
Is ready. Close thumb.
Wala.
Yeah. Close hands. Go! Wala na yun.
Para na tayong pag... Almost, almost. Almost.
Hoy, konti na lang oh.
Dami
Hoy, konti pa. Sabay, sabay.
Okay.
Go! Mapupatak! Hoy!
Na malakas. Good job, guys. Salamat, salamat.
Mga thank you sa mga sumali. Thank you sa inyo sa grupo ng mga taga-Isabela. Hayaan nyo magkakaroon tayo ng sarili nating show. Ayusin natin yan. Ayusin ko yan, ha? Asan yung lima na nag-try kanina? Quick, ano lang to, sobrang ikli lang nung binigay naming time to announce regarding sa Arm Nation or sa Arm Wrestling exhibition. Pero grabe yung response. Makikita nyo naman sa vlog. So, thank you Isabela, ha? Thank you Arm Nation, Sean Crispa sa mabilisang respond and mabilisang paghatak ng tao. Okay? So, again, magkakaroon tayo ng sariling Arm Nation or Arm Wrestling competition dito sa Isabela, ha? Kasing arm wrestling lang.
Malayo ka, dikit mo! Dikit mo, dikit mo konti! Dikit mo konti! Dikit mo! Pin, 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 pin!
Wala, wala. Kunti lang, kunti lang, kunti lang. Ready, go!
Sige, sige, sige.
Dikit mo, Jason! Malayo! Jason! Dikit mo!
Kanain mo, kanain mo.
Jason! Oh, parallel, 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 parallel.
Sige, sige.
Ay, priority ko lang yung mga lumaro muna. Yung mga kanina pa. Salamat. Pero salamat ha. Lakas mo. Nice game, lakas mo. Oh, yan, kasama natin ang pinaka-head ng ano pangalan ng team mo?
Notorious Isabela Puller.
Ng Notorious Isabela Puller. So nakakatawa kasi first time namin sila makita at hindi ko in-expect na ganito pala karami yung community nila. Which is kalahati pa lang talaga actually. So napakarami nila, mas marami pa actually sila sa team namin sa Cavite. So sana magtuloy-tuloy kayo bro, na dumami at dadayo kami. Gaya nga lang sabi ni Coach Wins, baka magkaroon ng part 2 this year. In-expect ko kasi annually eh. Pero baka. So tingnan natin. Kaya maghanda lang kayo lagi kasi maraming parating na events. So salamat din sa Kasama ko dumayo. So, magkita tayo sa susunod na vlog. Okay, so yun, natapos yung arm wrestling event namin. Again, nagpapasalamat ako sa JFit kasi in-invite kami dito kila Sir jp Yap at kay Coach Wins at kay Mayor kasi binigyan kami ng opportunity para makapag-exhibition match. Napakalaking bagay sa amin yung para ipakilala yung sport namin, lalo sa ganitong ka-legit na event. So yun, sana magkita-kita tayo ulit at makita niyo pa ako sa susunod na vlog dito. So, yun lang. Salamat.